Yes, yes, yes! Madamo na guys dahil umulan na. Kaya ako'y magtatanggal ng damo dito sa mini garden. Kung ano-anong mga tumutubong damo, parang kabute kung tumubo. Ang agad-agad ay dumadami. Yung iba dapat eh hindi tinatanggal gaya nito. Ito yung pansit-pansitan, kaso lang eh super dami naman nila. Kaya aking tatanggalin yung iba. Yung iba nga lang pala dahil baka manghingi yung aking bayaw na kumakain ni Re. Kaya yung, yung hindi kinakain na damo, yun lang ang aking tatanggalin for today's video. Ito yung natawag na pansit, pansit pansitan dito sa San Miguel, Bulacan, or takip kuhol. Kasi para siya, yung kanyang dahon ay parang takip ng kuhol. Yan, alam niyo ba yung kuhol? Yun ay bisukol. Bisukol sa Ilocano. At may, yan, may naghihingalo pa pala ditong rose. Nakahiga pala siya kaya hindi na napapansin. Yon, mamaya ayusin ko yan. Tanggal-tanggal ng mga damo guys. Kasi pagka madamo naman ay malamok. Kaya dapat ay, yan, nakapanghihinayang naman tanggalin yung mga pansit-pansitan. Ano kaya minsan ay nauulam daw ito eh. Kaya minsan nga ay aking susubukan. Yan. Tumubo na rin chichirika dito. Dati ay nawala na, ngayon ay meron na. Ito. Ayan, parang ano naman. Parang ang mga tumubo ay mga, ayan, pansit-pansitan, takip kuhol, whatever. Yung pala may gusto dyan ng takip kuhol. Baka kailangan nyo ay kumuha lang kayo dito dahil sa ibang araw eh, dahil ito naman ay lalago, ay baka Tanggalin ko na rin. Sa ngayon ay hindi muna. Yan muna ang iba ang aking tatanggalin. Pero pagka ako'y parang magugubat na ay syempre tatanggalin ko na rin. Yan, yan. Gaya dito, oh. Maraming tumubong mga, tanggalin ko na siguro to dahil marami naman dito sa lupa mismo para makahinga yung ating halaman na ito ay pwedeng gawing Christmas tree pagka malaki na. Yan guys, ang ating duty for today. Oh! <laughs> Mabuwal-buwal pa. Yan. Yan, ito na yung aking mga uh, tawag dito. Palmera ay ito na lang ang natira sa paglipas ng pagdaan ng tag-araw. Ang aking palmera na pagkaganda-ganda ay wala nang natira. Yan. Ano guys? Bye-bye muna uli. And thank you for always watching my videos. Hey, bye! See ya! Mwah, mwah!